Magandang araw mga kapwa ko Caviteño. Ngayong araw ay lalakbay tayo papunta sa Maragondon, Cavite kung saan ay ating lalanguyin ang tinatawag nila doong Patungan Beach. Kailangan namin sumakay ng bangka para mapuntahan ang Patungan Beach. Kaya ito, selfie muna ako habang inaantay yung pag-alis ng mga kasama namin. Dahil after nila, kami naman yung susunod. Mula dito sa waiting area sa may Pangpang, siguro wala pang five minutes yung biyahe hanggang Patungan Beach. Dahil malapit lang talaga to. Pwede nga siya actually lakarin eh. Kaso nga lang yung pagitan ng uh, Patungan Beach at ng Pangpang na yon ay pri- private property. Siya pala si Ate Erica, siya yung tour guide namin. At sila naman ang aking mga kasama habang in-enjoy namin ang masayang trip na ito sa bangka. At ito, nakatitig na naman ako sa camera habang tinitingnan din ang bawat view. Hi Ate Meds! Kaya ito, enjoy muna kami sa pagtawa. At ito na nga, malapit na kami sa Patungan Beach. Ayan na, tanaw na namin ang ganda ng paligid, ang ganda ng dagat, ng bundok, at yung mala uh, puting buhangin. Yan, ng uh, Patungan Beach. Nandito na kami sa aming cottage, nakababa na kami. So ito, yung kasama namin, naglagay na rin na kanilang tent. Sila yung mga kasama pa naming iba. Marami kami, siguro nasa thirty kami mahigit. And then, um, hindi naman iisa lang yung sasakyan namin eh. Yung iba sa amin, karamihan is nakamotor. Siguro mga anim or pito silang nakamotor. Ayan, sila rin mga kasama namin. At ito ang Patungan Beach Resort. Sa, sa hapon, ganito na ang kanyang itsura. Sa totoo lang, um, wala kaming binayad dito na entrance fee. Cottage lang yung binayaran namin. At yan, nag uh, bonfire na kami with my fellow neighbors. O, diba? Siya lang namin. Ayan, yan sila. Yan kami ng gabi. Uh, hanggang kinabukasan kami. At doon naman, itsura niya paggabi habang matutulog ng lahat. And good morning na sa inyong lahat. Ito yung gusto mong pakiramdam na banayad lang yung hangin, sariwa yung hangin na yung nilalanghap, malayo sa polusyon.
So, sa mababa lang sila nagpapaano, papapicture. Yung pinakadulo?
Ano, ano na yan? Mga down-down na yan.
Ay, ayan, may para kita na mga, may mga build, building na yan. Yan yung Bataan. Kasi bun... Ha? Hindi may Bataan.
Ano refinery yan?
Ah, Petron. Hindi may Bataan.
Hindi kami kasi.
Tapos,
Lumahiko.
anong bundok yan? Bundok?
Samat.
Samat. Ah, Mount Samat.
Wala na, ang hawak lang.
Ayan, Mount Samat.
Pag Parating pala yung kape, mainit na eh. Hindi ko na ihigupin eh.
Petron yan, Petron. Ayun, yun, yan, Petron.
Ito,
Yan yung tinatawag nilang elepante.
Ah, hindi. Ito yung elepante.
Yan.
Ito yung elepante.
Mula dito sa aming cottage, tanaw kung saan kami dumaan kahapon. Ito yung lagusan kung saan ka manggagaling mula dun sa Kaybiang Tunnel. So ito, yung naman, ito naman yung Kaybiang Tunnel kung nakikita nyo guys. Yan. So medyo malapit siyang tignan pero malayo po yan. Hindi po kakayanin na maglakad dahil ang dadaanan mo dyan mabato at talagang kailangan mo sumakay ng bangka. At yan na nga guys, nakapag-pack up na kami. Doon kami galing kanina and then kahapon ay nandyan yung cottage namin. And then ngayon, bumalik na kami dito sa aming uh, destination kung saan yung una naming spot, kung saan kami sumakay ng bangka. Ngayon, inaantay na lang din namin ang aming sasakyan at yung iba namin mga kasama ay nakaalis na rin dahil may mga bitbit silang mga motor. Speaking motor, eto na nga mga kasama namin, pauwi na rin galing sa Patungan Beach. Ang iba po na aming mga kasama ay nauna na rin. So, ang natira na lang natin sa kanila ay lima. O, di ba? Kita nyo naman kung papaano silang magpatakbo ng kanilang motor. Hindi kami iniiwanan dahil uh, medyo may kahirapan lang sa pag-ahon para makababa ng bundok. Kung gagamit kayo ng jeep, siguraduhin ninyo, siguraduhin ninyo yung jeep ay uh, kakayanin yung pag-akyat dito sa Maragondon, Cavite papuntang Batangas dahil mataas-taas ang bundok dito, kaya dapat uh, kailangan pa rin ng safety precaution and uh, guidance sa mga uh, mas nakakaalam kung papaano pumunta dito sa Patungan Beach sa Maragondon, Cavite. Yun lamang guys. Thank you. Hanggang sa muli. Ito ang Patungan Beach Resort sa Maragondon at ito ang Cavite.